Mga ka John Max, busy-busy yung mga kasama ko mga ka John Max, oh.
Wow.
Ayan, oh. Yan. Tingnan natin mga ka John Max kung ano yung mga ginagawa nila. Yan mga ka John Max. Busy-busy yan sila kasi may bakal mamaya parating. Yan. Hey guys. Yan yung mga mga veterans namin mga kasama mga ka John Max, oh. Pero pa isa mga ka John Max, oh. Puging-pugi, oh. Ayan. Welding na yan. <laughs> Meron pa isa mga ka John Max, oh. Oh, parang ano ah, parang astronaut, oh. Ito pa isa, oh. Ah, grabe. <laughs> Bird, ano bird, iras-iras, bird. Oh, ito pamana na mga ka John Max, oh. Ito yung mga ano namin mga ka John Max, mga veterans na welder, oh.
Ani Rebello,
Oh, ah, oh, tayo. Ayos, ah. Ito pa isa mga ka John Max.
sabi nga,
Ito, mga kata- kapatid ni Boy Tapang. Eh. <laughs> Luya, oh. Oh, wala. Wala, wala, wala.
Katunayan, lagi ako nagbaon ng N X three sa physical activities ko at pagsabay ng proper diet.
Lager lang.
Nakit ko ng buntot.
Ayos na.
Welcome to my guys.
Welcome, welcome.
Hello vlog. Welcome to my guys.
Welcome to my
Paalala, ang N X three capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mark, anong ginagawa mo?
Usaw na, board. Iras-iras, board. Mura magagunag kampo. <laughs> Paninguha gyud. <laughs> Paninguha gyud, be. Panat, be. Kita naman natin yung mga kasama natin, busy-busy para ano, para sa pamilya. Guys, standby muna guys. Salamat.